Dra lang ang side. Dra lang. Dra ang side. Ara mga bro, may mga followers sa daw. Ara sila na pangita. Ara sila mga bro. Dua pa man lang sila. Let's go, let's go. Nag-ulan na eh. <laughs> Nag-ulan na war, nabtan kita di ulan. <laughs> Kailan kaya hindi pa man ang basko gida. Dua sila kapangita oh. Sila nga duwa. <clears throat> Siguro kung may mga gidi nga followers ta kag mabalaan nila, te tapos gidi. Aran sila dai. Sila na naga ano, pangita. Tao na nila ya. Nag-uot, nag-uot. Ara da, ara lang side. Ara lang da. Kalin. Ara da, ara da. Ara na. <laughs> Ah, yung balanta kay ara da eh. <laughs> Congrats, taga diri lang. Sino ang pangalan? Si Pao Pao. Basta may shoutout ka? Okay na, okay. Sige, congrats, congrats, congrats.